Nay, alam mo ba kung bakit kami nandito ngayon? May sorpresa kami sa inyo, Nay. Matutuwa talaga kayo, Nay!
May surprise sa inyo!
Yay!
Maraming salamat sa Panginoon Diyos sa mga nagkaloob po sa amin ng biyaya.
Oo.
Alam, alam ng Panginoon Diyos, malinis ang puso niyo at damdamin niyo.
Opo.
Mabait kayo sa amin mga mahihirap.
Oh, Nay.
Hindi kayo pabayaan ng Diyos.
Kaya niyo ito dalhin.
Nay, meron kayong bigas? At may grocery pa, Nay!
Dalangin ko sa Panginoon. Hindi ko kayo pabayaan pa ako nagsimba. Salamat.
Oh, Nay.
Kasama ko kayo lahat sa pagsimba ko.
Meron ka pa, Nay, pera, Nay. Pambili mo ng gamot. Ha? Ito, Nay, para sa iyo to, Nay, ha? Pasalamatan mo yung...
Laki naman ito.
Oh, sige, Nay, sa iyo yan, Nay. May tumulong sa inyo, Nay. Pasalamatan natin yung tumulong kay Nanay.
Yes! Yes, pasalamat.
Maraming maraming salamat sa pinagkaloob niyo pong biyaya sa amin.
Ma'am M, salamat.